Mga kapatid, isang mapagpalang araw sa inyong lahat. Kamusta ang inyong mga puso? Hayaan ninyong ibahagi ko sa inyo ang kwento ni Maya. Si Maya ay isang dalagang lumaki sa isang magulong pamilya. Ang kanilang tahanan, imbes na maging pugad ng pagmamahal, ay naging isang palengke ng sigawan, sisihan at sakit ng kalooban. Bata pa lang, natuto na siyang itago ang kanyang mga luha sa likod ng isang pekeng ngiti. Para sa kanya, ang bahay nila ay hindi isang tahanan. Isang gabi, habang nag-iisa sa kanyang kwarto, niyakap niya ang kanyang mga tuhod at bumulong sa hangin, "May lugar ba para sa akin? May tahanan ba kung saan payapa?" Ang kanyang puso ay parang isang templong winasak, puno ng mga durog na pangarap at mga alaalang masakit balikan. Ang bigat sa kanyang dibdib ay halos hindi na niya makayanan. Pakiramdam niya, wala nang pag-asa. Ang kwento ni Maya ay sumasalamin sa eksenang nakita ni Jesus sa templo sa Jerusalem na ating mababasa sa Ebanghelyo ayon kay San Juan, Kabanata 2, talata 13 hanggang 22. Malapit na noon ang Paskuwa ng mga Hudyo, kaya't pumunta si Jesus sa Jerusalem. Pagdating niya sa templo, nakita niya ang isang tanawing nakapanlulumo. Ang bahay ng kanyang ama na dapat sana'y isang lugar ng panalangin at pagsamba ay naging isang maingay na pamilihan. Puno ito ng mga nagbebenta ng baka, tupa at kalapati. Ang mga mamamalit ng pera ay abala sa kanilang mga mesa. Ang kabanalan ng lugar ay nabahiran ng kasakiman at ingay ng komersyo. Isipin ninyo ang naramdaman ni Jesus. Hindi ito simpleng pagkainis. Ito ay isang banal na galit, isang matinding pagmamahal na nasasaktan dahil sa kawalang-galang sa kanyang ama. Gumawa siya ng latigo mula sa mga lubid at itinaboy niya silang lahat palabas ng templo, kasama ang mga baka at tupa. Itinapon niya ang mga salapi ng mga namamalit ng pera at itinaob ang kanilang mga mesa. Sinabi niya sa mga nagtitinda ng kalapati, "Alisin ninyo rito ang mga iyan, huwag ninyong gawing palengke ang bahay ng aking ama." Ang galit ni Jesus ay hindi galit ng poot. Ito ay galit na nagmumula sa pag-ibig. Isang galit na naglalayong ituwid ang mali at ibalik ang dignidad at kabanalan ng bahay ng Diyos. Ipinapakita nito kung gaano kahalaga sa Kanya ang ating relasyon sa Ama. Hindi niya hahayaang may anumang humadlang o dumungis sa sagradong ugnayan na iyon. Pagkatapos nito, hinarap siya ng mga pinuno ng mga Hudyo. Tinanong nila siya, "Anong tanda ang maipapakita mo sa amin upang patunayang may karapatan kang gawin ito?"
Ang sagot ni Jesus ay isang misteryo para sa kanila. "Gibain ninyo ang templong ito at sa loob ng 3 araw, muli ko itong itatayo." Inakala nilang ang templong bato ang tinutukoy niya, kaya sinabi nila, 46 na taon bago na ipatayo ang templong ito at itatayo mo sa loob lamang ng 3 araw? Ngunit hindi gusaling gawa sa bato ang kanyang tinutukoy. Ang tinutukoy ni Jesus ay ang templo ng kanyang sariling katawan. Sa mga salitang iyon, ipinapahayag na niya ang kanyang kamatayan at muling pagkabuhay. Siya ang magiging bagong templo, ang bagong paraan upang makalapit ang tao sa Diyos. Ang kanyang katawan na mag-aalay ng sarili sa krus at muling mabubuhay ang siyang magiging tulay natin pabalik sa Ama. Ito ang pinakadakilang patunay ng kanyang kapangyarihan at pag-ibig. At dito tayo babalik sa kwento ni Maya. Isang araw, sa gitna ng kanyang kalungkutan, may isang kaibigang nagyaya sa kanya sa isang prayer meeting. Sa una, nag-aalangan siya. Ngunit sa huli, sumama rin siya, dala ang kanyang mabigat at wasak na puso. Habang nakikinig siya sa salita ng Diyos, narinig niya ang kwento ng paglilinis ng templo. At sa sandaling iyon, naramdaman niya na kinakausap siya mismo ni Jesus. Para bang sinasabi sa kanya ng Panginoon, "Maya, nakikita ko ang gulo sa puso mo. Nakikita ko ang sakit, ang mga takot, ang mga sugat. Hayaan mong pumasok ako. Hayaan mong linisin ko ang templong iyan. Hayaan mong gawin kong tahanan ang puso mo." Sa unang pagkakataon sa loob ng maraming taon, humagulgol si Maya. Pero hindi ito iyak ng pighati kundi iyak ng ginhawa at pag-asa. Naramdaman niya ang bisig ng Panginoon na yumayakap sa kanya. Naramdaman niya ang kanyang presensya na nagpapatahan sa kanya. Sa gabing iyon, isinuko niya kay Jesus ang lahat, ang kanyang wasak na puso, ang kanyang magulong buhay, ang kanyang mga pasanin. Tulad ng ginawa ni Jesus sa templo sa Jerusalem, pumasok siya sa puso ni Maya. Itinaboy niya ang takot at pinalitan ng pananampalataya. Itinaob niya ang mga mesa ng kapaitan at pinalitan ng pagpapatawad. Inalis niya ang ingay ng kalungkutan at ibinalik ang himig ng kapayapaan. Ang puso ni Maya, na dati wasak, ay dahan-dahang binubuo muli ni Jesus. Nahanap niya ang tahanan na matagal na niyang hinahanap, hindi sa isang lugar, kundi sa presensya mismo ng Diyos. Mga kapatid, bawat isa sa atin ay may templo sa ating mga puso. Minsan, hinahayaan nating mapuno ito ng mga bagay na hindi para sa Diyos, mga alalahanin, inggit, galit, kasakiman, at mga pagnanasang makamundo.
Ginagawa nating palengke ang ating puso kung saan mas mahalaga ang ating sariling interes kaysa sa kalooban ng Diyos. Ngayon, ang paanyaya ni Jesus ay malinaw. Hayaan mo akong pumasok at linisin ang iyong puso. Handa ba tayong isuko sa Kanya ang mga nagtitinda at namamalit ng pera sa ating kalooban? Handa ba tayong hayaan si Jesus na itaboy ang lahat ng dumudungis sa ating relasyon sa Kanya? Ang paglilinis na ito ay hindi laging madali. Minsan, masakit. Pero ito ay isang proseso ng pagpapagaling na nagmumula sa walang hanggang pag-ibig ng Diyos. Ang kanyang banal na galit laban sa kasalanan ay siya ring nag-aalab na pagnanais na makita tayong malaya, buo, at banal. Ang muling pagkabuhay ni Kristo ang garantiya natin na may kakayahan siyang gawing bago ang lahat. Kung kaya niyang buhayin ang kanyang sariling katawan mula sa kamatayan, tiyak na kaya rin niyang buhayin ang ating mga pusong namatay dahil sa kasalanan. Siya ang templo na hindi kailanman magigiba. Sa Kanya tayo ay ligtas. Sa Kanya tayo ay may tahanan. Inaanyayahan ko kayong magnilay-nilay. Ano ang mga bagay sa inyong puso na kailangang linisin ni Jesus ngayon? Buksan natin ang ating mga puso ng walang takot. Ipagkatiwala natin sa Kanya ang ating mga kahinaan at kabiguan. Hayaan natin ang ating mga buhay ay maging tunay na templo ng banal na Espiritu, isang tahanan kung saan ang Diyos ay naluluwalhati at dinadakila. Manalangin tayo. Panginoong Jesus, salamat po sa iyong salita na muling nagpapaalala sa amin ng iyong banal na pagmamahal. Patawarin mo po kami kung minsan ay ginagawa naming palengke ang aming mga puso. Pumasok ka po sa aming kalooban at linisin mo ang lahat ng hindi nararapat. Itaboy mo po ang takot, alisin ang galit at palayasin ang kasakiman. Gawin mo pong karapat-dapat na tahanan ng iyong espiritu ang aming mga puso. Tulad ni Maya, tulungan mo kaming mahanap ang aming tunay na tahanan sa iyong presensya. Ikaw ang aming pag-asa at kaligtasan. Amen. Maraming salamat sa inyong pakikinig at pagninilay. Naway ang paglilinis ni Jesus sa templo ay maging inspirasyon natin upang linisin din ang ating mga puso at mamuhay ng may kabanalan. Kung napukaw ng mensaheng ito ang inyong puso, mangyaring i-like ang video na ito at ibahagi sa inyong mga kaibigan at pamilya. At huwag kalimutang mag-subscribe para sa mas marami pang pagninilay. Hanggang sa muli, pagpalain nawa kayo ng Diyos.